Tanong ng isang netizen kung totoo ba na namigay ng ayuda si Senator Lito Lapid sa mga college students dyan po sa Benguet. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report na ito.
Hello, IZ Track Record. Tanong ko lang kung ang mga college students ba ng Buguias, Benguet ay pinamahagi na ng ayuda ni Senator Lito Lapid.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, nitong November 30 ay personal na nagpunta si Senator Lito Lapid sa Buguias, Benguet at namigay ng 5,000 cash assistance sa 200 estudyanteng benepisyaryo, kung saan siya namang hiling ng senador na sana ay kanilang ipinaabot na tulong ay tumungo sa kanilang mga makakarating sa loob at labas ng paaralan. Bukod pa riyan, binigyang diin din ni Senador Lito Lapid sa mga estudyante na ipagpatuloy nila ang pagkakaroon ng maganda at mataas na grades na siyang sinabi pa ng senador na sana ang gamitin sa kanilang pag-aaral para sa kanilang magandang kinabukasan. Labis naman ang pasasalamat na ipinaabot ni Vice Mayor Dione Bacuas kay Senator Lito Lapid dahil sa malaki nitong puso na namahagi ng ayuda sa mga estudyante at kani-kanilang mga pamilya. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.